Uy, what's up? GoFam. Okay, so dito naman tayo sa isang area. Uh, dala-dala ko pa yung ano, yung pinag-anihan natin para ma-compare ko lang nung last time. O, ito pa. Ito yun. Pinag-anihan natin ng minsan, dinala ko na para makita ko kung parehas dito. So ito, ito yung hindi nakasurvive nung, itong area na to, yung hindi nakasurvive nung last time na ano, apat na bagyo. And uh, inulit natin to, GoFam. Ito medyo masakit to. Inulit natin to, tong area na to. Pero natuwa naman ako kasi ayun oh. O, diba? Pwede na. Mas maganda to, tong part na to, GoFam. Uh, sana mas maraming ganyan kasi may mga nakikita akong ganito pa. Pero meron yan, may laman yan. Ang isang nakikita ko lang dito, kasi ano to rin to, GoFam, puti din to eh. So nakikita ko magiging problema nito, next cropping, hindi kagaya nung dun sa kabilang area is ito, paragis, GoFam. Ayan oh, sobra. Grabe. Grabeng paragis, GoFam. So ang mangyayari nito, <clears throat> explain ko sa inyo, is nagkaroon na siya ng buto. Ito. Nagkaroon siya ng buto, GoFam. So ang mangyayari nito, problema na naman to next cropping. Ayan. So meron kasi tayong uh, perennial at saka annual grasses. Yung annual grasses, GoFam, ito yung mga merong life cycle. Alam mo yan, tutubo yan tapos mamamatay din. Okay, tutubo, magkakaroon ng bunga or buto, tapos mamamatay sabay-sabay. Ito mga ganito, ito mga gagabutin or ano bang tawag nila dito, paragis, GoFam. Ito ay mga si, uh, perennial. So pag perennial, parang ano siya, tuloy-tuloy lang. Pag hinayaan mo to, tuloy-tuloy lang to, GoFam. Tapos magkakaroon lang yan ng ano, ng mga another na shoot, dire-diretso lang, tapos kakapal siya ng kakapal. So yun ang problema dito. Uh, and syempre, bawat isang pananim, mantakin mo kung ilang buto yan, GoFam mo. Ito, to, malalaglag tong mga to. Yan, dali ah, ifo-focus ko sa inyo, GoFam ah. Ayan oh. Yung isang ganon, ito, to, to, isang, yan, yan, ito, to. Isang ganyan, isang buto yan. Isang halaman, isang halaman pa lang to. <laughs> Gano'n kadaming buto yan. Ay, nako. So, ito, ayan. Ito.
Grabe, dami. Dami magiging problema nito next cropping. So, tatry natin gawin dito after natin ma-harvest. Siguro, ipapa rostilyo natin to kaagad. Hoping na merong enough moisture yung lupa para ito mga to ano, tutubo na kaagad. Tapos, isa pa ulit na, na rostilyo para mamatay sila. So, ganun yung gagawin natin dito, GoFam, para at least masolusyonan natin to. Otherwise, ano, magiging malaking problema to next cropping. So, yun ang diskarte natin. So, kayo, paano nyo ang diskarte nyo? Lalo na sa mga nagpuputi sa yellow corn. Alam ko, wala masyadong problema eh. Pero sa puti, medyo challenging.